Ate, itong buong tindahan na to sa inyo o itong gulayan lang?
Ito lang po, ito lang po.
Ah, itong sa kaliwa. Ano tinitinda nyo?
Ano po, gulay at prutas.
Gulay at prutas.
Apo.
Gaano katagal na po kayo nagtitinda?
5 years na po.
5 years. Si Mr. po, anong hanap buhay? Ito rin.
Kasama ko lang po dito nagtitinda.
Sa kasama nyo rin nagtitinda rito.
Apo.
Tapos ilan po ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa lang.
Apo.
Opo, mahinhin ang boses ninyo, ano?
Apo.
Nagpe-first reading ba kayo sa simbahan?
Apo.
Ito talaga.
Dati, oh.
Oh, nagpe-first reading.
Aba, Mayor, yun na nahuhulaan mo ngayon, ha?
Mayor, nahulaan mo rin yun.
Kasi yung boses niya malamig.
Pati yun, alam ni Mayor eh.
Grabe ang galing mo, Mayor.
Iba si Mayor.
Kasi nga malamig yung boses. Yung pag ganyan ang boses, yun na, pag ang tao nakakarinig ng ganyan, oh, napapalingon.
Malumanay.
Parang anghel lang nagsasalita.
Iba ka, Mayor. Mayor na, propeta pa.
Mayor, ang daming gulay dito. May cauliflower, may
Tumama ka rin.
Ito.
sibuyas, may mais.
Propeta.
Ayan ba yung benta nila?
Kompleto. Kompleto.
Ito po, bossing, oh.
Mga ano, prutas, tsaka mga gulay.
Mayor, nakita mo yung singkamas?
Oh.
Fresh na fresh.
Cauliflower.
Tin mo dahon, oh.
May mais ba? May mais?
Oo nga, yung singkamas. May mais kayo?
Sabon Station. Extra.
Opo, meron po. Puti po.
Yun, mais na puti,
Are, are. Yun, mais.
Puti.
meron din.
Oo, oh, paano na?
Native, native.
Oh, ano na?
May pongkam pa, eh.
Puti, puti.
Oh.
Okay, oh. Mais na puti, mais na puti.
Oh. Oh.
Doon na ilalaga sa studio, hindi pwede dito. Baka ayoko nang dumadating sa kanya malamig yan, ha?
Apo, apo.
Ayan.
Yung mais na puti, bilhin nyo na bago mangitim.
Wow.
Ayos.
Ang gawin ninyo, ilagay nyo sa kasirola, tapos ilagay nyo sa bubong ng sasakyan ninyo, doon nyo napakuluin, ha?
Wow!
Tama-tama. Pagdating ng Reliance niyan, luto na.
Sa init ngayon, bossing.
Correct, bossing. Mainit pa yan.
Okay. Thank you. Thank you, Mayor.
Correct. Ito na rin po. Thank you, bossing. Ito rin po kinukuha nyo ikabubuhay sa inyong mga anak.
Opo.
Matagal-tagal na rin kayo nagtitinda.
Opo, kasi hindi na po ako physically fit para magtrabaho.
Bakit naman po?
Bakit po?
Madami na ang opera eh. <laughs> Mahina na ang katawan.
Ah.
Ba't po naoperan kayo?
Ah, marami po mga braces.
Una pong opera, ano nakuha ninyo?
Ano po, general appendectomy.
Ah, appendicitis.
Appendicitis.
So, ayan.
Apo.
We have atay kayo ni, ano, ni Edmond.
O, tapos,
Opo.
Pangalawa po.
Ano pa po?
Ano po, braces. Dito.
Cyst sa breast.
Sa breast naman.
Sa breast.
Apo.
Tapos,
Pero okay na po yan.
Opo.
Ano po sumunod?
Pangatlo.
<laughs> Ito po ang ano ko, wisdom tooth.
Oh, wisdom tooth naman.
wisdom tooth naman.
Kailan naman po nangyari yan?
Ano po yun? 2010.
2010.
2010. Sa dami.
O, pagkatapos sa wisdom tooth,
May sumunod pa ba dyan na opera?
Tapos ng wisdom tooth, wala na.
Wala na po. Opo.
Alam niyo po, ang gamot dyan, sa dami ng gulay na tinitinda niyo, ba't di niyo subukan kainin?
Bakit po naging physically unfit for work kayo?
Ano na po eh, mahina na yung katawan ko. Hindi na.
Sino pong nagsabi niyan? Ikaw o yung doktor?
Ako po, kapag napapagod po ako, nanginginig akong ganun. Ganyan po.
Pero may mga gamot kayo iniinom.
ilan taon na ba si Wilma?
Wala na po, Pharmaton lang. Ano po ako, bossing? 47 na.
Bata pa.
Ay, bata pa.
Opo.
Kaya mo pa yan. Oo, kaya mo pang maging malakas.
Opo.
Nasa isip mo lang yan.
Tanggalin mo sa isip mo yan. Total, nagbabasa ka sa simbahan, nagpa-first reading ka, o kung ano man. Idasal mo na rin simbahan.
Oo.
Malakas ka pa.
Oo. So,
Nginig lang yan. Mas mahirap yung ano gusto mo, nginig o pasma?
Pharmaton lang.
Vitamins, vitamins lang, eh, no?
Gamot.
Pero wala naman ho kayong ibang karamdaman, ate.
<laughs>
Wala na po. Yung pag namimili kami, nagkaroon na lang ako ng asthma, kaya nakaupo lang ako doon dahil.
May asthma rin kayo.
may asthma pa.
Opo.
Ano yun, diagnose ng ano, doktor o kayo lang din po?
Galing, ah.
Diagnose na po ng doktor. Pag napapagod po.
So yung mapapanalunan nyo, magtatayo kayong clinic, tama po ba?
Hindi po.
<laughs>
Ay, hindi.
Ano po? Bossing! Pandagdag puhunan, bossing.
Ah.
Siyempre, mahirap ngayon yung ano, mahal yung puhunan, maliit yung kitaan.
Pero yung kinikita ninyo, minsan nauwi lang sa...
Magkano ba? Magkano kinikita nyo ngayon sa gulay, prutas?
Maliit lang, bossing, kasi umuupa pa po ako dito, 8,600 a month.
Ah, 8,000 to?
Alin po ang inuupahan nyo?
Sa labas?
Eto po.
Yung pwesto.
Yung labas lang?
May loob pa po yun, pero maliit lang po.
Yung pwesto.
Ah, itong buong bahay na to, inupahan nyo.
Hindi po, hindi po. Ito lang po, tsaka yung konting loob.
Doon yung lalagyan nyo ng mga gamit. Tapos,
Eto, Mayor, eh, oh. Parang may tambakan sila ng mga gamit dito, eh.
8,000 yan?
8,000, bossing.
Oh, mahal ah.
Ayun.
Kasi nandito sila sa tabing karsada sila.
Mahal.
Ah, may mga stock pa rin pala dito, Mayor.
Ah, baka mayroon nang nakalagay na paninda.
Hindi, paninda rin nila. Kanila rin yun, di ba?
Opo.
Dito po nilalagay yung paninda nila, pero ang bahay nila nandoon pa. Kasi itong area na to, parang commercial area to, no?
Kaya siguro mahal.
Talipapa po. Ito po yung talipapa namin sa Sarmiento.
Ah, talipapa na to.
Opo.
Kaya pala maraming paninda.
Opo.
So, hindi ba kayo nahihirapan doon sa upa ninyo? Nakukuha nyo ba yon sa loob ng isang buwan?
Kinakaya lang po.
Eh, yung pag-aaral ng mga bata.
Pinablik ko na lang po.
Mainam pa rin naman ang public.
Dati ba nasa private?
Opo. Opo. Dati po.
Ah, dati naka-private ngayon.
Opo.
Ilang taon na ba yung mga ano?
Okay lang naman eh. Minsan wala rin naman sa square.
Ilang taon na yung mga anak mo?
Ano po, bossing? Isa pong 18, isang 17.
Ba,
Kung mga
Opo.
puro graduate na rin.
nag-aaral pa.
Hindi po, grade 11 lang kasi nag-stop po yung panganay ko nung pandemic.
Bakit po?
Eh, hindi nyo po kaya yung ano eh, yung hindi, oo, yung online.
Online? Ba't walang gamit, walang gadget, parang ganon?
Hindi po, mas gusto po niya yung face-to-face. Mga late development sila, bossing, kaya medyo ano ko, opo,
Face to face. Sino teacher nila
Oo.
on hand.
si Karla Estrada?
<laughs> Ah.
<laughs> Hindi, iba yun. Iba, Boss Joey. <laughs> Carla. Hi, Carla.
So yung
Si Ma'am, si...
Alex.
upa nila dyan na 8,000?
8,600 po, bossing. A month.
8,600?
Opo.
Aba.
Opo.
8, 6. May 6 pa?
Nakuha pang
Oo.
Opo.
bumutal.
Opo, may 6 pa.
Oo nga eh.
Opo, bossing. Opo.
Oo.
<laughs>
8, 6 na. Eh, dapat, pagka gano'n ang renta, eh, dapat may regalo. Oo, dapat. Ang mahal eh. 8, 6.
5, 8, 6.5.
O, bakit?
Mahal, ha?
Hindi narinig.
Kung 8.5 pala, walang regalo. Aray ko, <laughs> may regalo doon.
<laughs> Ito na po, ang regalo.
Meron. Meron pa rin.
Tatagwa ka. <laughs> Meron pa rin.
Meron, meron.
Meron pa rin. Tatagwa ng regalo galing sa Hanabishi.
Sige, sige, meron. Hanabishi!
Hanabishi!
Meron ba kayong hot mixer with bowl?
Despan.
Yan.
Meron pang hot pot barbecue griller!
Hanabishi! Hanabishi, kapartner ng practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing. Opo.
Bossing, dagdagan pa natin ng another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos galing naman ito sa TNT.
TNT! Iba talaga ang saya pag nakakapag-stream ka ng mga paborito mong video. Sakto ang TNT Giga Video 60 dyan dahil may 5 gig ka na pang streaming for 3 days. Kaya mag-load na, katropa!
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus, eto naman, regalo na galing naman ito sa Bioderm Family
Bioderm Family Germicidal
Family Germ.
Germicidal Soap.
Soap.
Ito ba yung 5,000? Sa bawat ligo, hindi pwedeng playing safe. Dapat piliin ang Bida Choice. Bida na sa germ protection at added benefits. Bida pa sa bulsa. Bida ka. Basta Bioderm.
Bioderm.
Para sa mga Dabarkads na nakatutok sa bahay at online, may chance rin makatanggap ang family ninyo ng 5,000 pesos at regalo from Bioderm Family Germicidal Soap gaya ng Gole Cruz Family ng Santa Maria, Bulacan.
Correct. Congratulations po sa inyo. Mag-picture lang po kayo ng buong pamilya nyo sa harap ng TV habang nanonood ng Eat Bulaga.
Congrats.
Yan, i-comment nyo lang sa Bioderm designated post na makikita nyo sa TVJ Facebook page. Yan, no? Ilagay sa caption ang inyong apelyido at lugar kung saan kayo nanunood.
Kahit nasaan pa kayo, may another ka pa rin. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos galing naman ito sa Bear Brand 45.
Bear Brand 45. Mga mamis, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng tibay gatas. Mag-Bear Brand na!
Bear Brand 4. Ayan, no? Congrats po.
Thank you po, bossing. Thank you po, Eat Bulaga.
Eh, rin, Wilma, may mga regalo ka na, tapos may 25,000 ka. Para pandagdag sa puhunan, yung 25,000, gawin na natin 60,000 pesos.
Wow!
30, 40, 50, 60,000 pesos.
30, 50, 50,
I love you, bossing. Thank you Bulaga, thank you, Lord! Thank you!
Congratulations.
Ate, congratulations po sa inyo.
Congratulations.
Makakatulong sa inyo sa dami ng sakit na nararamdaman nyo.
Apo.
Ang isang makakatulong dyan, alam nyo, ibalik nyo yung pagsiservisyo nyo sa simbahan.
Oo.
Oo nga po, hindi ako naka-renew ngayon.
Hindi. Balikan nyo po yun.
Oo.
Sigurado, lahat ng sakit nyo, mawawala yan.
Apo.
God bless po.
Congratulations po.
Thank you po.
Subukan naman yung second reading.
Thank you po, Eat Bulaga. Thank you.
Second reading naman.
Second reading naman.
Mas maganda.